Kanina tumawag ho sa amin ang tanggapan ho ng uh, Southern Police District at meron daw hong nahuling pitong katao. Ito ho yung inoperate ng uh, ating kapulisan at uh, pito ho dun sa nahuli, ito ho yung nagtutupada. Diba? Nung last week ho, kaya ho kami interesadong kausapin mga kaibigan si Congressman uh, Sonny Lagon. Gusto lang ho naming malaman ano ho yung nilalaman ho niyang sulat pinarating ho sa palasyo ho ng Malacanang. Ngayon, tanong ho nung aking uh, barbero ho kahapon, sabi niya ay, Ka Rex, ano ba ho pinagkaiba ho ng tupada at saka ho ng online na sabong? Tama ho yung tanong ho niya, pero isa lang ho direktamenteng sagot ho doon, parehas lang ho yung sugal, di ba? Ngayon, ang hinaing ho ng mga cockpit operator ho mga kaibigan, kumbaga, lugi na ho sila eh. Bakit kamo? Abay, nasa six months na ho na wala hong uh, sabong, di ba? Hanggang sa ngayon. Pero ho yung online sabong, para bang uh, nakapikit ho ang mata ng tanggapan ho ng I A T F. Di ba? Dapat ho dito si Kong Sonny Lagon, kausapin ho ang I A T F, bakit meron hong online sabong? Kasi malaki rin ho pakinabang ho niyan kung yan ho legal. Sabi nga, ho, pumapasok ho sa kaban ho ng bayan, mas makikinabang ho ang taong bayan. Pero kung iisa o dalawa, eh para bang uh, pinatay ho nila yung maliliit ho na mga backyard breeder. Halimbawa, kagaya ho ng Digmaan, di ba? Naandyan ho yung Luzon Game Cock Breeder Association. Di ba? Na ang presidente ho niya, kung di ako nagkakamali, eh si Nicolas Crisostomo. Sumulat ho sila sa I A T F, sa tanggapan ho ni Chairman na uh, Mitra ng uh, Games and Amusement Board ho mga kaibigan, maging sa tanggapan ho ng D I L G. Di ba? Pakinggan ho yung hinaing ng mga cockpit operator ho mga kaibigan. Kumbaga sila ho yung uh, nawalan ho dito ng hanap buhay. Bakit kamo? Gawa nga ho ng online sabong. Abay, mantaki mo, nasa three hundred hanggang four hundred na laban kada isang araw, yung mga O F W na bulag ho sila, na hindi ho nila alam kung yun ho ay totoo o hindi ho, di ba? Bakit kamo? Iba ho yung kultura na aktual na papanood ho yung laban.
Eh doon nga ho sa isang Facebook page yung mga kaibigan, base ho doon sa nakalap po ng aking staff, abay, uh, pinaliguan ho doon, anong binash ho doon si Susan Enriquez. Diba? Siguro nagkomento ho doon si Susan regarding ho doon sa sabong na pinapalabas. So, eh di, puro ho sugal ho yan eh. Pag talaga inintindi mo, sugal. Pero yung itinutulong ho doon sa ekonomiya, di ba? <laughs> Ba't kamo? Marami rin ho nagtatrabaho ho dyan. Ngayon, yung pinadalang info ho sa atin, sabi niya, dito ho kami galing sa Santa Cruz, Laguna. At lagi ho kaming nakikinig ho sa programa nyo. Yan hong uh, online sabong ho mga kaibigan, iilan lang daw ho ang nagpapatakbo. Kagaya ho ni Double A, di ba? Isa pa hong Double A at isang E. Villanueva. Eh kasi pagka sinabing Double A, iisa lang ho yan, boss, di ba? Si Boss Charlie. Si Charlie, siya ho yung kinausap ng ating Pangulo, kung natatandaan nyo, natulungan paano ho palaguin ang P C S O. Si Charlie Atong Ang, kumbaga asset ho yan, kung gaming ang pag-uusapan. Malaki ho pwede ho niya itulong. Bakit kamo? Nung isinigawa ho yung investigasyon dyan ho sa Kongreso, regarding kay uh, Balutan, kung pamilyar ho sa inyo, yung anomalya ho dun sa P C S O, di ba? Charlie Atong Ang ang lumutang ho dyan para inguso kung sino ho yung mga retired P N P general na sumususo ho doon ho sa S T L franchise. Ngayon, ang punto de vista ho natin dito mga kaibigan, eto hong online sabong. Paano na ho yung mga backyard breeder na ang boses ho nila ay kakapiraso lang, di ba? Na hindi ho kayang umabot ho dun sa mas nakakataas na paano ho yung hanap buhay nila, di ba? Alam niyo kung ito kung hihimayin ho natin, napakaraming magiging pakinabang ho. Kasi pagka sinabi hong tupada, hindi yan ho yung ano, ayan ho yung paboritong huliin ho ni Mamang Poles, di ba? Tama naman ho.
P N P shoot to kill order. P N P shoot to kill order.
Eh, ang problema, boss, paano nga ho yung mga cockpit operator, yung mga backyard breeder na umaasa ho dyan, kumbaga pinatay ho yung kanilang negosyo ng online na sabong. Abe, mantaki mo eh, sa darating ho na October ten, meron hong Blue Blade seven Stag Big Event, di ba? Kayo tatanungin ko, mga kasabongero, kanino ba hong pangalan yung Blue Blade, di ba? Eh, alam nyo, si Congressman Sonny Lagon, <laughs> kaya ho namin gusto kong kausapin, Pwede ho ba siyang mag-request sa I A T F, di ba? At imbestigahan, di ba? Nandyan ho yung uh, sa October seventeen, yung R C Warriors ho. Nandyan pa ho yung uh, Six Tag Derby. Mantakin nyo, lantaran ho sa social media. Natural, Ka Rex. Kaya nga online sabong. Saan ba ho namin ipopromote yan? Natural sa online, di ba? E paano ho yung, yung iba hong mga backyard breeder na madalas ho natin banggitin? Eto, basa lang ho tayo ng text, ha? Ka Rex, kung pamilyar ho sa inyo, bago ho mag-COVID nineteen o mag-lockdown, si Patrick Antonio at saka ho si A A, eh nagkaroon ho ng uh, problema ho yan. Ito, napanood ko ito eh. Ang istorya pala niyan, parang sinisiraan ni Patrick Antonio si Charlie Atong Ang, di ba? Nung pumalag ho yung mama, kumbaga ho sa manok, <laughs> parang napilayan. Ah, si P A Antonio, <laughs> di ba? Nag-iba ho yung tema ho niya. Naandun yung sinasabi, hindi, manok lang ho nag-aaway eh, di ba? Eh alam niyo naman ho si Boss Charlie Atong Ang. Iba ho ang P R niyan, iba ho ang connection ho niyan. Kung national ang pag-uusapan, napakalayo ho na narating ho niya. Pero isa lang hinaing nila, boss, tulungan natin yung mga backyard breeder, iahon natin sila. Ikaw lang, Boss Charlie Atong Ang, ang may kapasidad, iangat. Di ba sabi nga, tulungan ho natin yung maliliit. At sila rin ho mga backyard breeder, ang tutulong din siya pagdating ho ng araw. Kaya naging A A Cobra Atong Ang ho yan, dahil yung mga maliliit ho na backyard breeder, na wala hong pangalan, tatapatin ko ho kayo. Pero kinukunan ho yan ng materyales. Pag dinala ho yan sa Pitmaster Cup, iba na ho ang presyo niyan. Sila ho yung mga nagsasakripisyo ho ngayon, di ba? Dahil sa online sabong, iilan lang ho nakikinabang na dapat itong malaman ng taong bayan, maging ang tanggapan ni I A T F Nograles, ano nga ba ho pinagkaiba ng tupada na kapag binitawan, eh kanya-kanya ho takbuhan na ang online sabong, hindi ho nila nakikita kung ano ho pinaglalabanan.
Ka Rex Cayanong sa Target On Air.